Hi there mga beloved kong soulmates! Kamusta po kayong lahat? Advance Merry Christmas po! Limang araw na lang ay Pasko na. Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Nandito naman po inyong lingkod para pagsamahan po natin ang isang soulful and meaningful na tarot reading dito lamang po sa inyong laging inabangan. Sinusubaybay na pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates na lagi nakaabang at nanonood, lalong lalo na sa ating mga overseas Filipino workers, O F Ws na lagi nanonood at nag-aabang, nagbibigay nakakataba sa puso na suporta at komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga returning viewers, new subscribers, welcome to the channel. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, don't forget to subscribe, mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. And i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video sa pagsasamahan. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay isang Christmas Day bonus reading special para sa ating mga nasa sign ng Pisces. Okay, bonus reading po sa araw ng Pasko para sa inyo mga Pisces. Ulitin ko, Pisces, I know that you're so excited to hear the message of the universe. Huwag na natin pang patagalin pa. Last one shuffle and let's begin your Christmas Day bonus reading. Sige. Okay. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming Christmas Day bonus reading para sa aming mga pinakamamahal na nasa sign ng Pisces. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng sampung baraha na siyang ininterpret po natin ang mensahe base sa energy na binibigay sa atin ng universe. And tuloy-tuloy po or dire-diretso po natin ang kukunin ng sampung baraha para hindi na po tayo mag-shuffle na mag-shuffle, eh nakaka-distract po. Pag ganito po, nagpapakita, binabalik po natin yan. Gusto natin yung nakakaublang na tumatalon or tumatalbog na baraha. Kasi yan po talaga magbibigay sa atin ng uh, soulful and meaningful na tarot reading. Sige, meron na po tayong lima. Spirit Universe, Spirit Guides. Last five cards please for Pisces. Okay, yun, may nahulog pero nagpakita po siya. Hindi ko po siya kukunin. Kung nakakaob po, ay kukunin ko po yun. one, two, three, four, five. Last five cards. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Kunin ko nga to. Apat na lang para sa aming mga pinakamamahal na nasa sign ng Pisces for their... Yung tatlo na lang for their Christmas Day bonus reading. Sige, dalawa na lang. Last two, please. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last two cards for Pisces. Parang kompleto na yata, Pisces. Bilangin natin, ha? Sige, stay tuned. Huwag kayong aalis. I know that you're so excited. Sige. Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayun, kompleto na nga. I-shuffle din natin bago ilatag para mas maganda. Okay. Eto na, kompleto na yung sampung baraha, Pisces. Latag lang natin para masimulan na natin. And hindi po ako magsasawa magpasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang tiwala, suporta at pagmamahal sapagkat kung wala, wala po kayo, ay wala pang success ng RenzSoul Tarot Channel na tinatamasa ngayon. Okay, without further ado, let's begin your Christmas Day bonus reading, Pisces, with the opening card. Oh, okay.
Three of Swords. Okay, I can see here na Pisces, actually not, this is not the, ito hindi ito yung kasalukuyan. Parang this is uh, what you feel from the past na parang lately, there are some of you na parang na-frustrate, na-disappoint sa mga naging bunga or kinalabasan ng mga bagay na inyong sinubukan. Maybe you are you are expecting the way you want it. Parang nag-expect kayo ng resulta na naaayon sa in-expect mo, but hindi eh. Kaya that's why you are disappointed. This is not a heartbreak. Hindi ito tungkol sa love life, but I can see here na parang disappointment lang. Siguro may mga sinubukan kayo, may mga pinasukan kayo, may in-applyan kayong trabaho, hindi kayo natanggap, may mga bagay kayo, mga may investan kayo kung ano man, pero hindi nag-work para sa inyo. Okay, that's why there's, there's a little bit of disappointment kayo naramdaman or naranasan. But don't worry, Pisces, that's, that's how the life, um, uh, that's how our life in this universe goes, okay? Talagang parte yan ng buhay. Titingnan natin sa mga susunod na baraha. That's a disappointment para sa inyo, ha? Mag-comment nga kayo kung nakaranas kayo niyan. Oh, tingnan mo. From disappointment, here comes the wish fulfillment. Oh, magkatunog pa sila. Katuparan ng mga pangarap. Bakit? Siguro, kaya, ta- kaya kayo pinaranas, Pisces, ni universe ng disappointment kasi hindi yun talaga para sa inyo. Or maybe the universe is teaching you a lesson na hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa madaling paraan or na parang pag ginusto mo ngayon ay yan na yun, yung bunga ay makukuha mo agad. With this nine, uh, with this nine of, nine of Cups, wish do come true. So, the universe is prepare, preparing you, Pisces, na mas maraming matutunan, maging matured, maging wise enough because the universe knows that you have still a lot of dreams. Napakarami mga pangarap, napakarami mga gusto mangyari sa buhay, napakarami mga gusto mga plano na subukan, but still, you are still waiting for the perfect time, and that's the best thing na dapat mong gawin. Huwag magmamadali. Take it easy, one step at a time. But there's a wish fulfillment. Pasasaan, pasasaan. Sa tamang panahon, magtatagumpay ka. Kasi nitong Nine of Cups, katuparan niya ng mga pangarap. Tingnan natin. Oh my God, very beautiful. Sun. Oh, di ba? Ayan na. Nagbukas tayo sa hindi magandang baraha, no? Disappointment, pero kita mo, sunod-sunod na ang magagandang baraha. This is a very beautiful cosmic card. Di ba? Here comes the sun. The brightness, the new day, a new beginning. Buhay na pagkagaling sa disappointment, here comes the sun, your life will be changed into a life na puno na ng confidence, tapang. Hindi na kayo pap, hindi na kayo matatakot sa mga bagay na susubukan nyo. Punong-puno na na ito ng pag-asa, punong-puno na ng liwanag with the sun. This sun is a very lucky card. Napakaswerte nito. Diba?
Alam natin kung gaano kahalaga ang role na ginagampanan ng sun, ng araw sa mundong ito, sa universe na ito. Okay? Kung wala ang sun, walang buhay, hindi magmumultiply, hindi mamumunga mga tanim, yung mga tao or whatsoever, lahat ng mga living things dito we wouldn't survive without the sun, with the help of the sun. That's why this is very important. Kaya lumabas ito sa inyo kasi Pisces, ina-assure nito na talagang nasa magandang direksyon ang buhay nyo. You just need to wait for the perfect timing at darating din yan para sa inyo. Okay, tingnan natin. Pang-apat is the Eight of Swords. Okay, Eight of Swords, I can see here, there are some Pisces with this disappointment is they are thinking, nasa sitwasyon sila na akala nila ay walang pag-asa. Akala nila because another failure, baka parang nakakaroon sila ng takot na baka pag sumubok na naman sila sa mga susunod ay magpe-fail na naman or babagsak naman. That's why sana maraming Pisces ang makapanood nito. Kasi uh, life is not all about storms. Hindi puro problema. Okay? Kaya, kaya nga dapat nanonood kayo nito lagi or yung mara- i-recommend nyo to sa mga kakilala niyo yung Pisces kasi they thought kapag nag-fail sila, yun na yun. Mas maganda yung guided sila na hindi nila alam na may pag-asa. Okay, may, may pag-asa na parating. With this Eight of Swords, um, this is just showing na there are some Pisces na parang nakatali pa rin sa negativities or neg- negative thoughts na parang siguro dahil apektuhan sila dito sa, sa disappointment na naranasan nila, parang andyan na naman yung anxiety, parang takot, kaba, worries na they thought na parang wala na talaga mangyayari kasi parang bawat subok, bawat subok ay nag-fail. Okay, that's why they are losing their confidence, nawawalan sila ng pag-asa kung mag-work pa ba or darating pa ba yung mga bagay na minamanifest nila. Okay? Panglima. Oh, oh, di ba? Napagitnaan talaga. Three of Cups, celebration. Kaya sinasabi ko eh. Kaya kailangan sabi ko, i-share nyo to para mapanood ng iba because may pag-asa, may kaligayahan na parating. Okay? Three of Cups is a big celebration. The big, a big celebration is coming on your way, Pisces. Maniwala kayo sa akin kasi ito ang napakalinaw ng pinaparating ng, na mensahe ng mga baraha. Napakalinaw na mensahe ng universe para sa inyong Pisces na talagang uh, that's part. Disappointment, failures are part of the process of our life here in the universe. And kailangan, importante lang ay kung paano tayo bumangon, kung paano natin i-compose ang sarili natin kapag nag, nakakaranas tayo ng disappointment o failures. It's because kapag lagi niyong tatandaan na kapag bawat pinto ay nagsasara para sa atin, malapit na yung tamang pinto na magbubukas sa atin. It doesn't mean na kapag nag-fail ang nag-fail ay tap katapusan na. Okay? Hindi naman pwedeng ganon. Di ba? Kaya sabi ko nga sa mga kaibigan ko, makilala ko, kapag nandun na kayo sa moment na parang akala nyo ay talagang katapusan na ng buhay nyo, sa dami ng problema, mag-rejoice kayo. Mag-celebrate kayo kasi andyan na, kasunod niyan ay tagumpay na. Kasunod niyan ay blessing na. Okay? Pisces, okay, cheer up. Ganyan talaga. Pang-anim.
Oh, Queen of Pentacles. There are some Pisces na parang medyo nag, ang pinag kasi ang katapat sa, sa Three of Swords, ang wino-worry nyo ay finances. Here you are, parang maingat yung binabudget ang pera nyo, naghahanap kayo ng mauutangan, naghahanap kayo ng, ng nagpaplano kayo ng any kind of thing na par, magiging source ng income nyo. Okay, but it's all about money ang wino-worry nyo yun, or parang hindi naman totally worry, parang tumatakbo ngayon sa isip nyo. Here you are, you're, you are strictly monitoring or managing your finances kasi parang yun, uh, pera, pera yung tumatakbo ngayon sa, sa isip nyo. Kung paano kayo, paano, paano nyo masasolve ang mga problema may kinalaman sa pera. New world! There's a world, di ba? Ayun, magkatapat sila. Wish, nagkatapat sila ng Nine of Cups na wish do come true, wish fulfillment. Sabi ko sa inyo, here, mayroon talagang panibagong mundo na parating sa inyo. Mundo na puno ng, ng, ng ligaya, puno ng biyaya, ng blessings, abundance, prosperity. Kasi nga, di ba sabi ko, Pisces, hindi naman ang buhay ay puro, puro failure, puro disappointment, puro problema. Okay? Kaya nga, Pisces, this world card is telling you na talagang there is a new chapter of life unfolding for you in the perfect time, in the universe, in the God's perfect time. Just hold on to your faith. Just hold on to the, oh my God. Oh, yan. Ayan na. Lumabas ng pinakamakapangyarihang baraha dito sa, sa lahat na to. Magician, magkatapat pa sila ng sun. O ano ba, Pisces, sinasabi ko sa inyo eh. Eto na, tapos na. Talagang, ano pa ba ang baraha na kailangan lumabas para ma-convince kayo na talagang nasa tamang direksyon ng buhay nyo? Yung mga nararanasan nyo ngayon ay just part of the, the process. Yung mga failures, disappointment, just kasi eto may magician, makatapat sa sun, meron talagang malaking biyaya, meron talagang malaking transformation, pagbabago na mangyayari sa buhay mo. Talagang magugulat ka dito, and of course, you will be celebrating not only you, but all the people around you that values you or nagpapahalaga sa'yo or nagmamahal sa'yo. Congratulations, Pisces! Lumabas ang Magician. Rank one yan. Yan yung rank one sa lahat ng barahan na to. Pangalawa lang, Wheel of Fortune. Sunod na yung Sun, Moon, Star. Okay? Page of Pentacles. Oh, King of Swords. You will be filled with action. Okay. Ah, magkatapat siya sa Eight of Swords. Diba? Disappointments. Parang sabi ko, nalulungkot. Parang ayaw nyo na. Sinasabi dito ng universe with this King of Swords, kailangan yung bumangon, kailangan yung lumaban, kailangan yung gumawa ng paraan, kumilos. Okay, King of Swords, Pisces, hindi pwedeng tutulog-tulog or parang uupo-upo na lang kayo dyan is because nakaranas kayo ng kalungkutan, feeling nyo wala na. Okay, kailangan yung gumawa ng paraan, kailangan yung galingan, kailangan yung tapangan ang sarili nyo.
Kasi para dito sa mga blessings na napakarami na para dumating sa'yo, para ma-manifest mo yan, kailangan mo ikaw sa sarili mo. Wala ibang tutulong sa'yo. You need this King of Sword. This King of Sword is all about cheering up or making a bold action na talagang makaka-trigger para itong mga celebration or itong mga blessings na talagang ma-untap mo ito or matap mo ito or ma-unlock mo ito para bumuhos na ito para sa Pisces. Tapusin natin itong napakalinaw, napakagandang reading mo, Pisces, Christmas bonus reading sa iyong panapos na baraha. Oh, ayan na. Chariot, movement, talagang mag-elevate ang buhay mo. Pisces, napakalinaw, talagang nagmo-move ang buhay mo into a life full of surprises, full of blessings. Magkatapat silang celebration card. Mag-celebrate ka, Pisces, kasi malapit na talaga. Ayan, oh, may movement mo na, umaandar na yung sasakyan, yung chariot. Hindi mo pa nararanasan, malayo na, malayo pa. Kung may nararanasan ka mang konting mga kalungkutan, disappointment on the way sa daan, ay party yan. Huwag kang magpapapekto dyan because you need to focus yourself. You need to re- to have focus sa pagmamaneho mo, sa, sa biyahe mo na to patungo sa journey ng buhay mo with this new world na puno ng kaligayahan, abundance, prosperity, and this this life that you are manifesting is you truly deserve it, Pisces. Okay, I'm so happy. And that's it. Napakaganda. Napakaganda. I'm praying na maraming nasa sign ng Pisces ang makapanood nito ngayon. Please, sa mga kakilala nyo, kaibigan nyo, kamag-anak nyo na Pisces, i-share nyo tong video na to para mapanood nila. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe, mag-comment kayo kapag nakaresonate kayo. Don't forget to click the notification bell lagi, para lagi kayo updated sa ating mga susunod na videos sa pagsasamahan. That's it. Maraming maraming salamat po mga ka-soulmates sa inyong laging pagsama panonood. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat. Nasaan man kayo ngayon, ano man ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi. God bless us all. Merry Christmas.